Kuya, pwede po bang pasandal kahit saglit lang po?
Sige, sige.
Sige lang, sandal ka lang, at huwag mong pipigilan.
Madam, hawak mo tong kamay mo dito. Sa damit. Yan. Para safe. Kunti na lang, malapit na tayo.
So yun mga idol, uh, nakaraan kasi may naisakay ako mula Balagtas, Bulacan hanggang uh, Parada, Valenzuela. Actually hindi pa naman talaga siya lasing, although galing ng party yung C S natin. Judging by her uh, appearance, talagang hindi mo siya makikitang lasing siya. So yun mga idol, panoorin na natin itong video na to kung paano ko siya iningatan hanggang makarating sa kanilang bahay.
Kala ko lalaki. Ah.
Safe yan si Kuya, may GoPro.
<laughs>
Safe yan, na-recording ha, namumula pa yung GoPro.
Mama, di naman kayo lasing.
Ah, okay naman kuya.
Carry,
Ang pababa lang tama.
carry naman.
Oo.
Carry naman, di naman kayo nahihilo.
Carry, carry kuya, carry.
Pag medyo naalanganin ko, mahawak ko na lang sa ano, kahit sa damit.
Kuya, nag-echo ng malala yung boses mo. Gagi, huwag ka magsalita ng ilo ko. <laughs> Sorry po, sorry po.
Tinatamaan ka ba?
Kaya ba ako tinatamaan ng alak, kuya eh.
Yun.
Naka, huwag na magsalita. ten minutes, kuya, pababa lang.
Okay.
Pababa lang ang tama.
Alright, alright, alright.
A few moments later.
At pagdating nga namin ng Marilao, napapansin ko, nararamdaman ko na si Madam eh, medyo malikot. For safety, ginigising ko siya, kinukuha ko yung kanyang atensyon.
Ma'am, baka matulog na kayo ha. Madam, baka makatulog ka. Madam, gising ka pa? Tulog na yata. Madam,
Po, kuya.
baka makatulog ka ng ano. Baka mahulog.
Oh, wait lang kasi.
Tabi muna natin. Baka kasi mahulog ka eh.
Ah,
Ah, sige, suko niya lang. Okay rin na.
ah. Kuya, sorry.
Sige, sige, okay lang yan. Hawak lang kayo sa ano, kahit sa damit ko. Kaya mahiya. Para safe lang tayo.
Ah.
Natawa ba, bigla kayo mahulog eh.
So yun nga yung nangyari, hindi na napigilan ni Madam kick in ng kanyang tama. So kailangan niyang isuka para mabawasan yung tama niya.
Kuya, pwede po bang gisingin niyo po ako kapag nasa drop off na po?
No, baka mahulog ka.
Okay lang ako.
At pagdating nga namin ng Meycauayan stoplight, mayroong kahilingan si ma'am na hirap naman natin tanggihan.
May...
Kuya, pwede po bang pasandal kahit saglit lang po?
Sige, sige.
Sige lang, sandal ka lang at huwag mong pipigilan.
Kaya pa ba? Tara, abante na tayo ah.
At nung pagkaalis nga namin ng stoplight, eh talagang dinahan-dahan ko na yung takbo dahil syempre natakot din ako baka nga mahulog si madam.
Paan?
Ayaw nating mangyari yon syempre.
Madam, nahuhulog yung ano niya.
Kuya, okay lang po ako.
Minsan kahit anong pag-iingat natin, pagdadahan-dahan natin sa daan para lang maingatan si madam, eh hindi na natin napapansin na may lubak pala tayo madadaanan.
Pag... Mhm. Lubak, lubak. Madam. Madam, may checkpoint ah. Sundan na lang kayo.
Nung may natanaw na nga ako na may checkpoint sa may bandang unahan namin, ginising ko na si madam para lang maging alerto rin siya at hindi tayo magka-problema sa checkpoint.
Igit. Ah. Madam, hawak ka.
Kuya, nasaan na po tayo?
Ah, uh, Malanday na. Malapit-lapit na.
Malanday, ah, nag-Arthur Highway po tayo.
Ah, MacArthur.
Sorry kuya, di kita maintindihan.
Sige lang, sige lang. Basta gising ka lang. Mamaya mo na ilarga ng tulog pagka ano.
Paglasing, dun ka lang malambing. three twenty-eight A M
Madam, hawak mo tong kamay mo dito. Sa damit. Yan. Para safe. Kunti na lang, malapit na tayo. Eh, makakapahinga ka na rin yan. Makakahiga ka na.
Eh,
Ba't ka ba naglasing, madam? Broken hearted ka ba?
hindi, hindi naman po. Ano po yun? Ah, reunion po, ah, mga first year high, high school classmates.
Hmm, okay. So, nagtatrabaho ka na ngayon.
Yes, kuya.
Saan po?
Ah, freelancing po ako ngayon. Kuya, pwede bang pakipasok dito? Liko ka dyan, kuya.
Ito to.
Opo. Liko ka dyan, tapos liko ka dito, tapos diretso. Sorry kuya, mukhang door to door mo akong iaate.
Ay, nako.
<laughs>
Walang problema, madam. Mahatid lang kita ng safe. Ayos na sa akin yan.
Hindi, kala ko na ako tatamaan.
Ganyan talaga pagka ano, nagmotor na nahanginan. Magano na yung ano, tama mo.
Oo nga po eh.
Yung naisakay ko rin dati sa monumento, ganun din eh.
Kuya, okay lang ba iliko mo dito?
Sige.
Sige, pasok mo dito. Door to door talaga as in.
Sige, uh, basta safe ka.
Sige, kuya. Dun sa may, ano.
Dilaw?
Oh, dun sa may washing machine.
Washing machine.
Mm, hawak, hawak. Hawak. Mm.
Hindi, wala na. Finish na.